Salamat ha. Nailigtas mo na naman ako. Pangatlong beses na to.
Christy, kaya siguro pinanganak para magsilbing tagapagligtas mo.
<laughs> Ganun ba?
Hoy!
Hoy ka rin. Ah, huh?
Ginagawa mo rito?
Ah, hindi ko nga alam eh. Basta, napasama na lang ako sa kanila eh.
Mabuti na lang napasama ka. Kung hindi, baka kung ano nang ginawa sa akin ng mga yun.
O teka! Ah, anong kaguluhan ito? Sino ang mga taong yan?
Misis, pinasok ng magnanakaw ang bahay niyo.
Ang ibig mong sabihin, mga magnanakaw ang lahat ng ito? Hoy!
Mm, mm,
Namumukhaan kita.
mm.
Sinasabi ko na nga ba't hindi ka gagawa ng magaling eh?
Hindi po, ma. Siya nga pong nagligtas sa akin eh.
Eh, paano siya? Eh, paano napunta yan dito sa bahay natin?
Eh, paano po nagkataon na naglalakad siya dyan sa may harap ng bahay? Nagkataon na sumigaw ako, kaya natulungan niya ako.
Totoo ba yung sinasabi mo?
Hindi totoo yan!
Oo, oh, hindi totoo yun!
Kasama namin yan! Pala eh!
Ano?
Sinungaling na naman kayo?
Eh, kasabwat yan eh.
Ano?
Kayo talaga?
O, kasama pala to eh.
Eh, hindi!
Eh, hindi po, hindi po.
Nako!
Tumahimik kayo dyan, ha? Mga magnanakaw na nga kayo, mga sinungaling pa kayo? Sige, Mang Captain, dalhin niyo na yung mga yan.
Sige, dali niyo na yan.
Teka muna!
Kasama namin yan! Kasama namin yan eh.
Kulong yan!
Hoy! Talaga bang hindi kasama to?
Talaga. Ay, dito ka lang.
Hoy! Talaga bang hindi ka nila kasama?
Hindi po talaga siya kasama dun. Eh, Ma, sa dami po ng nagawang tulong sa akin ni Botong, hindi po ba dapat na siya naman ang tulungan natin ngayon?
Tulong? Ah, madali yan. Bigyan natin ng konting barya.
Hindi po pera ang kailangan niya. Ang kailangan niya ngayon ay bahay na matutuluyan at trabaho. Sige na naman, Mami, oh. Please?
Sige na, Mami.
Ano? Hoy!
Aray! Ah, oh?
Alam mo bang kabastusan niyang ginagawa mo?
Kabastusan ho? Eh, kung ano ang ginagawa ng anak niyo, ginagaya ko lang eh. Kita niyo, nagpapalit siya ng bewang. Nagpapalit ako ng tiyan eh. Para makapagpa-sexy.
Hoy! Kinuha kita rito para magtrabaho, ha? Hindi para magpa-sexy. Pumunta ka sa kusina.
Galing na po ako ron.
Pwes, bumalik ka uli!
Eh, ito po, masarap po ito sinasabawan.
Naku, ikaw, ibalik mo yan sa tubig.
Ah, ay, galing na ho siya ron.
Naku, ikaw talaga, ka ginagalit mo ko, ano?
Aray! Aray!
Ito, gusto mong ibalik ko sa mukha mo?
Hindi po sa mukha galing yan, sa po.
Naku, walang hiya! Maloloko ko sa'yo! Hoy, Christy! Mag-ingat ka sa lalaking yon, ha? May ugaling aswang yon!
Mami naman. Okay. Yan.
Ah! Ah!
Oh, oh, oh. Buti na lang.
Salamat ha. Nailigtas mo na naman ako. Pangatlong beses na to.
Christy, kaya siguro pinanganak para magsilbing tagapagligtas mo.
<laughs> Ganun ba? Para sa akin ba to?
Mm.
Ang bango ah!
Bango!
<laughs>
Hoy!
Hoy ka rin. Ah, huh? Ah, kasi, ah,
Ano ginagawa mo sa anak ko, ha?
Mami, huwag kang magalit kay Botong. Buti nga nasalo niya ako kung hindi basag na sana ang ulo ko ngayon.
um,
Ganun ba? Lalaki, ibaba mo yung anak ko. Baka matetano yan. At ikaw naman, Christy, umakyat ka sa taas.
Mami naman, tinatapos ko pa to eh.
Sinabi ko na sa'yo, mamaya mo na tapusin yan. Akyat!
Okay.
At ikaw, bumalik ka doon sa garden. Gawin mo yung ginagawa mo doon.
galing na po ako sa garden.
Bumalik ka!
Ah, opo. Mm, ah, Missus, kayo ba yung taga-balik-balik?
Bakit?
Eh, ang hilig niyo bumalik eh.
Eh, kung binabaliktad ko kaya yung mukha mo, ha?
Eh, babalik na ako, babalik na ako.